What's up mga pangas? Welcome back again to my channel. O yun guys, gusto ko lang mag-share sa inyo. To guys, yung pinuntahan kong lugar na to dito sa may Pasig area. Talagang pinuntahan ko siya, sinadya ko talaga siya kasi unang-una syempre, para makita niyo yung view. Kung sino man yung mahilig gumawa ng music video dyan, pagkakataon nyo na po ito. Kita nyo naman guys, yung view dito napakaganda. So talagang hindi kayo magsisisi sa pagpunta rito. Kita nyo naman yung lugar dito, napaka-simple lang. O, napakalinis din syempre. Sana mapuntahan nyo tong lugar na to. Let's go! So yun guys, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung lugar dito. Sana magustuhan nyo yung lugar na to nga pinuntahan ko. Sana guys, i-share nyo yung ginawa kong video na to para yung ibang gustong pumunta, makapunta dito. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking simpleng vlog. So kahit medyo mainit, mataas yung araw, talagang pinuntahan ko lugar na to. So yun lang guys, dito na magtatapos yung aking vlog. Please, like, share, and subscribe. Bye-bye!
Yeah, yeah, yeah. Please subscribe.
To naka-video yan ah.